Hello, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, ang ating menu for today ngayong gabi ay ginataang mga palang at ulo ng isda. Ayan. Gata muna tayo ngayon. Ayan, ang mga ingredient natin ay talong, sitaw, kamyas, nilagyan ko ng kamyas. And then, nilagyan ko ng paminta at bawang. Ayan. Akin munang pinaksiw, saka ko nilagyan ng gata. Ayan, dami oh. Dali lang ha. Lapit na maluto. Medyo nalambot na to. Saka may prito akong isda. Ayan. Hindi ko na pinakita yung isda, yung palang na dito sa ilalim. Ayan. Tikman natin. Sarap. Ito yung ano, yung sitaw. Ayan. Ayan, medyo okay na siya. Masama naman yung medyo, ano, yung masyadong lutong-luto. Ayan guys, salamat sa panonood. Thank you for watching guys and God bless you all.